Good morning! Welcome back to our lecture room. So, ipagpatuloy po natin yung discussion natin on landgrabbing modus. Episode three na po tayo. Tapos na po sa ito dalawang episode. And we will continue after this very short intro. Please stay tuned. Alright, so welcome back po, no? So, nandito pa rin tayo sa itong landgrabbing modus. And here is the guy na naka-open ang bunganga, kinakain <laughs> lahat ng mga lupa, no? And of course, as I said, uh, meron tayong pito, no? Pito na na-identify na possible means and ways or a modus na land grabbing situations, no? And we will enumerate all those seven again. Okay. So, number one is itong open deed of sale scheme. O, tapos na tayo nag-discuss niyan. Itong the loan shark foreclosure scheme and itong signature on a blank paper scheme, itong prenda arrendo scheme, itong titling of land by another person, yung pinatituluhan ng ibang tao ang lupa na kayo ang nakaposesyon, di ba? So yan. At itong Rolats selling scheme, at saka itong squatting syndicate, itong mga professional squatters na nag-occupy ng mga private land. So yan po ang na-identify natin na pito. Now, itong open deed of sale scheme, tapos na tayo. Itong loan shark foreclosure scheme, done. So, dito na tayo sa signature on a blank paper scheme. Okay, yan po, no? Now, um, ang gagawin ko ngayon is going to discuss an actual case. And it has been decided, which was decided by the Supreme Court, no? Para talagang ipatu-, pakita ko sa inyo na meron talagang mga kaso na ganito, yung mga signature on a blank paper. Alright, so, ang Supreme Court po is the last resort to court, no? It's the highest court in the land, and dyan na lang po hanggan, no? Kung sakaling meron kayong mga prayers from the beginning, may complaint kayo, M T C, R T C, Court of Appeals to the Supreme Court, is a court of last resort na. And any in all interpretations or decisions by the Supreme Court is considered law. It forms part of the law of the land, no? So yun po ang basic niyan. Kasi sila po yung division or department ng government natin na nag-i-interpret ng batas, na nag-arrange or nagde-decide ng mga conflicts between litigants. Alright, so ang sinasabi ko na kaso, eh, itong kaso ni Uh, Deheza Inamarga versus Alano et al. Uh, government record number one seven one three two one. Ibig sabihin, uh, uh, it has been docketed as a government record and you can find it in the internet. Na-publish po ito sa, ka, sa official website ng Supreme Court, no? And it was decided on September eighteenth, two thousand eight. So, ano po ba ang story ng case na ito? Okay, I will uh, tell you the story of the case. So, ito si Tomas and Selenia. Okay. And they have properties po, no? And of course, yung mga properties nila titulado sa kanilang pangalan. Now, they wanted to borrow money because they needed money and nanghiram sila kay Renato. Ayan, si Mister Renato. Oh, meron silang uh, promissory note, real estate mortgage, tapos may certain interest sila, no? So, that is the arrangement, no? Now, si Mister Renato here is that uh, siya yung po ang tinatawag na creditor. Ito naman sila Thomas at Selenia, sila yung debtor, no? Si Renato yung nagpapahiram, si Thomas Selenia ang nanghiram. Now, ang pinaka aabangan na kabanata po is yung ending ng loan. Okay, that is the due date. Kasi sa part ng creditor, yung nagpapahiram, yun ang pinaka-importanteng date para makakolekta na. Okay. And para naman sa nanghihiram, yun ang pinaka, uh, pinakakaiwasan na petsa <laughs> dahil nga sa sisingilin ka na. Alright, so eto, so anong nangyari, si Renato said, ops, uh, uh, Mister Uh, Tomas and Selenia, eh, ready na ba kayo magbayad? Due date na ngayon. Uh, ito po nakasaad sa ating promissory note at saka dito na yung matituloy sa huli ko sa inyo kung makabayad kayo. Kamot na ulo si Tomas, eh wala pa talaga akong pera, sir. Kahit na po eh tataktak mo ako <laughs> ng tataktak, wala talaga akong makabayad sa iyo. So ano gawin natin? Sabi ni Renato, say, foreclose ko na lang ito kasi hindi ka man pala makabayad. Wait, wait po muna sandali eh. Uh, gawan ko ng paraan. Just give me a few days because I'm going to talk to my niece who happens to have money. No, may pera po yung aking pamangkin na babae na si Mary Ann. Uh, so nilapitan nila si Mary Ann. Sabi nila, ito si Mary Ann, uh, mapera ito eh. Sabi nila, Ann, baka naman iha, tulungan mo kami. Eh, matubos man lang yung, yung utang namin kay Renato kasi due date na. So, ang aming suggestion, pag once matubos mo, kunin mo mga title, gawa din tayo ng sarili nating promissory note at real estate mortgage. Kasi medyo mataas ang interest kay Renato, eh baka sa'yo mas mababa, no? Parang gano'n, no? So, tsaka and besides, you are family and we trust you so much. Rather than yung mga stranger o ibang tao na hindi na naman namin kaano-ano kadugo, Eh, nandoon nakaprenda, hindi kami makatulog ng mahimbing. Sabi naman ni Marian, okay po, sige tito, tita, kayo naman. Walang problema yan, kamag-anak tayo. Sige, so, ginawa is pumunta si Mary Ann kay Renato and sabi niya, Renato, tutubusin ko po ang, ang, ang utang nila tito at tita. O sige, ito ang computation, principal plus interest. Okay, no problem. So, binayaran ni Mary Ann. So, pagkatapos ng bayad niya, kompleto, fully paid. So, pakibigay po sa akin ang title dahil po nabayaran na at saka may S P A naman ako to get the title. Okay. Tsaka yung cancellation of real estate mortgage plus the promissory note cancellation, please do it na. Okay, no problem, sabi ni Renato. So yun, binigay nga ang titulo kay Mary Ann with, of course, the consent and knowledge of Tomas and Selenia. Alam nila, no? Dahil nga sa pinasa nila, parang na-buy out kasi. Ngayon si Mary Ann na ang nagpapautang kila Tomas Selenia. Sabi naman ni Renato, okay, out na ako dyan sa picture na yan. Ha? That is now the story <laughs> between the two of you. Tomas and Mary Ann, out na ako. Alright, so ano po ang napagkasunduan ni Mary Ann at Tomas Selenia? Sabi naman ni Tomas, eh, Mary Ann, baka pwede namang gumawa ka na ng kasulatan natin. Nakakahiya naman, tinubos mo lang basta-basta eh. Wala man lang tayong kasulatan. Sabi niya, ah, Tito, medyo busy ako. Pero meron akong blank paper dito. Pwede bang pirmahan na lang po ninyo? At uh, later on, gagawa na po ako na patunay na talagang nag-utang kayo sa akin at uh, may due date tayo, parang promissory note at real estate mortgage. Pirmahan nyo lang po ng blanco. Alright, sige, sabi niya, pirmahan ko. Ayan, so pinirmahan ni Tomas at Selenia ng uh, signature nila sa paper. Okay. And then, what happened is that uh, dumating ang time na parang nakalimutan ito. Hindi nakuha ni Tomas Selenia yung pinirmahan nila kay Mary Ann. Bakit? I think uh, parang nagkasakit yata si Tomas dito kasi after a while, namatay ito si Tomas eh. Uh, he died, no? And then when he died, si Selenia at saka yung the, mga anak niya, eh sabi kay Mary Ann, pumunta sila kay Mary Ann. Of course, no? Mary Ann, uh, gusto na naming tubusin yung property kasi alam mo, sentimental value at eh, gusto mo naman namin na parang, you know, uh, meron naman kaming remembrance sa tito, tito mo, hindi naman ma... At saka meron ng pera, pambayad po, no? Alright, sabi ni Men, eh, tita, ang uh, problema is that uh, nakaprenda po ito sa bangko, nakatanggap po ako ng pera sa bangko, nakaprenda ito. Ha, paano nangyari ganun? Eh, sa inyo, sa iyo ko man naprenda ito. Eh, kasi po, tita, eh, talagang naprenda ko. Uh, sige lang po, uh, di, ang i-redeem ko yun at para bayaran niyo ako, ma-redeem natin. So, medyo nagduda ito si Selenia at saka mga anak niya. Sabi niya, ano bang gawin natin, ha? So, what they did is pumunta sila sa Registry of Deeds, no? Kumuha sila ng, request sila ng trace back documents. Remember mo yung discussions natin on trace back documents na pwede nating kumuha nito mga dokumento na paano nangyari, kung ano status ng title mo, kung nalipat na ba, ano yung mga, mga documents na na ginamit para magkaroon ng transaction at mailipat ang titulo sa iba. Pero sila sila niya dito, ang thinking nila is that uh, nasa pangalan pa rin talaga ni Tomas at Selenia, no? Kasi plano na, namatay na si Tomas, gagawa sila ng extrajudicial. So, nung hiningi nila ang, ang title nila, no? Certified true copy ng title, ba, nalaman na nila, canceled na pala ito at nakapangalan na ang dalawang titulo kang Mary Ann. Ha? So they get another uh, set of documents, yung trace back, no? Yung history, trace back history ng documents. At nalaman nila na ganito pala ang nangyari. Okay. Ito yung title ni Mary Ann, no? Paano po siya naging titulo o napatituluhan sa pangalan ni Mary Ann? Ang nangyari pala is that yung uh, blank paper na pinirmahan nila, no? Yung pinirmahan nila at na-affix nila yung signature dun, eh, deed of absolute sale pala ang nilagay ni Mary Ann na sinasabing ibinenta ni Tomas at Selenia sa kanya yung property covered by these two titles. Alright, so <laughs> yun ang nangyari. So with that, uh, pagkaroon ng title under the name of Mary Ann, ba, ipinrenda niya ngayon sa Rural Bank, okay? At tumanggap siya ng limpak-limpak na salapi. Ayan, so that is the scenario. So of course, um, kamag-anak siguro nag-usap, hindi nagkaintindihan, nagkagalitan, nagkatampuhan. So what happened next was that, yan, karoon na ng kaso sa korte. So, uh, si Selenia at saka mga anak niya against uh, Mary Ann and the Rural Bank. Of course, sinali si Rural Bank. Ang title ng kaso po is uh, pinile sa Regional Trial Court at uh, title ng kaso is Selenia Alano et al. Versus Mary Ann Enamarga and Rural Bank. Okay, so yun po ang ang case na na i-file. No? Tsaka, uh, ang complaint or yung relief na hinihingi nila sa korte is actually declaration of nullity of document, reconveyance, and damages. Yung declaration of nullity of document, pinannullify nila yung pinirmahan na, na deed of sale, plus pinannullify nila yung dalawang titulo sa pangalan ni Mary Ann at i-reconvey, ibalik sa kanila dahil void raw yun. Plus daños perwisyo plus attorney's fees. Ang sabi naman ni Mary Ann, no, hindi yan pwede kasi in her answer, sabi niya, eh valid ang sale natin. Talagang <laughs> nag-deed of sale tayo. Pumunta kay sa akin. Uh, there was really a, a valid sale. And besides, uh, notarized ito. So there is a presumption of regularity on the performance of duties ng notary public. So yun ang kanyang defense, no? So after mediation, pre-trial, pagkatapos nag-trial, hindi talaga nagka-areglo, nag-trial, tapos nagkaroon ng desisyon ang korte. So the court issued a decision and it ruled in favor of uh, Selenio Alano et al. Okay, sa sa widow ni sa Balo, sa yeah, ni widow ni Tomas, no? Okay. Ruled in favor of Selenia et al. At ang sabi ng korte is that, okay, itong transaction na ito, hindi ito sale kundi uh, mortgage ito. So, i-declare ko ito as equitable mortgage. Number two, null and void ang deed of absolute sale. Number three, null and void ang dalawang titulo. Therefore, i-cancel ito at dapat i-reconvey mo ito or ibalik mo. Magawa ka ng reconveyance sa Miss Mary Ann papunta doon sa mga sa doon sa mga plaintiff, no, sa nagreklamo. And then damages plus attorney's fees. So yun po ang desisyon. So panalo sila. So uh, dahil natalo siya, umakyat si Mary Ann sa Court of Appeals, no? So ito po yung appellate court from the R T C punta ka sa Court of Appeals, no? So after some session and deliberation, nagkaroon ng ruling ang Court of Appeals. Ang sabi, denied ang appeal dahil two things. Sabi ng Court of Appeals is that the signatures are forged. Even if it is genuine, it is equitable mortgage. So bakit merong ruling ang Court of Appeals and even the lower court na forgery? Kasi ang allegation sa complaint nila Selenia is that forged yung document, or kung hindi man forged po, eh hindi talaga usapan namin deed of sale. Okay, so parang parang yun ang sinasabi niya, hindi amin pirma. Siguro nag-testify sila in court, sabi niya, it appears that that is not our signature. And if it does, if that is our signature, if it appears that it, it is not our agreement na bentahan. So parang ganun ang theory ni ni ano ni ni Selenia Alano, no. Alright, so with that, um talo pa rin siya sa appeal, so umakyat si uh, si Mary Ann sa Supreme Court, no? The Court of Last Resort. Okay. And the Supreme Court docketed it as G R number one seven one three two one, December eighteenth, two thousand eight, entitled Mary Ann Dehesa Inamarga versus Selenia Alano et al. So here, nakita nyo si Mary Ann na versus Selenia. Kanina, Selenia versus Mary Ann. Kasi si Mary Ann ang petitioner dito. Ang respondent si Selenia kasi talo man si Mary Ann. So siya yung humihingi ng relief sa Supreme Court. Alright, so may mga issues, no? Ang may mga issues na sinabi si Mary Ann. Itong number mga issues na sinabi niya. Deed of sale is forgery ba daw? Ang transaction ba daw is sale or equitable mortgage? Ang action daw is nag-prescribe na kasi ang tagal-tagal na nito, ngayon pa question, no? Lampas na ng ten years. Ang yung pag-grant ba ng damages and attorney's fees, tama ba yun? Yun ang sabi ni Mary Ann. Okay, so we will discuss the first issue.
Uh, ito po ang sabi ng Supreme Court with respect sa first issue, no, on whether or not the sale is, eh, whether or not the deed of sale is a forgery, yung blank paper. Kasi ang argument kasi ni, ni Mary Ann dito, dapat hindi nag-ruling ang Court of Appeals at saka R T C na forge ang document kasi hindi naman sila nagpadala ng handwriting expert. Kailangan po ng handwriting expert kasi sila yung makapag, uh, determine on whether or not, uh, fake ba yung signatures o hindi. So, ang sabi ng Supreme Court, uh, hindi na kailangan ang handwriting expert. Okay. The presentation of handwriting expert is not necessary. Uh, although, useful siya sa examination ng forged document kasi yung technical procedure, pero it is not mandatory para sa examination or comparison of handwriting. Bakit daw? Kasi yung findings ng handwriting expert, hindi naman conclusive upon the courts eh. Hindi naman yung kung meron silang findings na forged yan, hindi naman sabihin ng court paniwala kagad sila, no? Hindi kasi yan katulad ng ibang klaseng expertise na kailangan talaga mag-testify at ang court is makita nila maaring parang conclusive yung finding, like medical legal reports, yung mga other expert witnesses, no? But this one, although expert sa handwriting daw sila, eh sabi ng court, hindi naman conclusive ang findings nila. Bakit naman? Eh kasi yung authenticity ng signature nila, hindi naman yan technical issue, highly technical issue. Kasi raw, ang signature daw sa question document is pwede naman yan siya i-examine visually by a judge. At makikita naman siya kung talaga kung parehas ba ang signature o hindi. Kasi ang gagawin po nila niyan is that, uh, kunyari, ang date ng deed of sale is December one, uh, November uh, twenty-eight, twenty twenty-two. Hihingian sila ng mga kasulatan nung namatay or yung na-forged na document na before that date, no? Let's say mga in nineteen, in two thousand, in May or January, earlier than that, para to compare kung, kung the same ba ang signature and stroke, ang distance, at saka yung size, no? Parang ganun yun. So, ibig sabihin, ang signature on the question document daw, sabi, can be examined by a judge who can and should exercise independent judgment on the issue of authenticity of such signatures. Oo nga naman, kahit naman siguro tayo, kung tingnan natin kung parehas ba ang signature, no, yung stroke and distance, mayroon talaga yung kaibahan. And in that particular case, talagang malaki ang kaibahan. So what I'm trying to say here, uh, although hindi naman to related talaga sa real property matters, but um, yung mga instances when it comes to a civil case, ang filing for purpose of determination kung forged ba yung document o hindi, hindi na kailangan natin ng, ng expert testimony ng N B I Forensics, ng P N P Forensics, kung kung forgery ba o hindi, no? Or falsified ba o hindi. Maaring needed yan siya pagdating sa criminal case, no? Maari lang ha, needed, but uh, makatulong ng mas malakas. But um, I think uh, even sa criminal case, basta klarong-klaro iba talaga ang pirma, then there can be a criminal case, a probable cause to file a case for falsification of public document. Okay, so ito civil case kay ito, no? Declaration of nullity of documents and recommendations, damages, et cetera. So yun yung first issue. So talo si Mary Ann sa first issue. Sa second issue naman, itong whether uh, the transaction is a sale or equitable mortgage, no? So kung bentahan ba talaga or prenda ito, no? Kasi pag, di ba, naalala nyo sa first video natin na kapag uh, deed of sale siya, yung pala mababa masyado ang presyo, pwedeng ipa-reform natin ng instrument, or kung nailipat ng title, pwede tayong mag-ask ng, sa court na ipa-declare ito as equitable mortgage para pwede nating tubusin. So ito ang issue, kung sale ba siya or equitable mortgage. And the Supreme Court said it is an equitable mortgage. So hindi po sale, no? Hindi po siya sale, no? And i-cite nila ang Article one oh two ng Civil Code. So, not a sale. So, ano ba ang findings at bakit naging equitable mortgage? Ang nakita kasi ng court is that inadequacy of selling price. Mababa masyadong presyo na nakalagay. Ang nilagay ni ano ni Mary Ann kasi siya man ang nag-falsify, di ba? And then siguro para makaiwas ang malaking tax, no? And second, ito si Selenia at saka yung mga anak niya, they remain in possession of the property. Eh kung benta, bakit siya pa rin ang in possession, di ba? Ayun ang issue. Oh. Then, then, meron pang Selenia paid for the real property tax. So, hindi talaga nagbayad ng real property tax si, si Mary Ann doon. So, these are the things that find that, that the court uh, found out na ito palang uh, transaction nila is equitable mortgage. And, um, of course, Selenia was told to pay the principal amount plus the legal rate of interest na come from the time na uh, declared by the court when to pay, no? So, I said that, uh, talo na naman sa second issue si Mary Ann. So, itong third and fourth issue, we'll discuss the third issue. Uh, ang sabi sa third issue, where the action has prescribed. Kasi, hindi po sa lahat ng panahon kung mag-file tayo ng kaso is that kahit na twenty years na, meron tayong dokumento na parang i-question sa court. Magpe-prescribe yan, no? Meron tayong period of prescription. Written instrument, ten years lang yan. And ang sabi niya, well, at tagal-tagal na ito, Your Honor. Kung talagang, bakit ngayon lang nila itanong? Ah, sabi ni Mary Ann. Now, sabi naman ng, ng korte, alam mo, pag walang consent given ng isang party sa kontrata, then yung kontrata hindi na perpekto. Ibig sabihin, walang kontrata na dapat nating pag-usapan, no? So, there is no contract to speak of. And then, sabi pa ng Supreme Court, at saka yung deed of sale na relied upon by Mary Ann, no? Is deemed void, is deemed a void contract. Void siya, null and void ba? Walang effect, no?
So, yun ang sinabi niya. So, with that, kung null and void po siya, no? Uh, void contract, uh, this being, this being so, yung, yung action, no, ng pag-file natin, pag-question natin sa deed of sale shall not prescribe in accordance with Article fourteen of the Civil Code. Ibig sabihin, hindi nagpe-prescribe. So, take note lang po, no, kapag null and void po yung kontrata, kahit na ano katagal yan, pwedeng questionin yan siya because pag null and void po, imprescriptible po ang action. Yun po ang dapat nating matutunan sa third issue na ito. Alright. So, let's go to the fourth issue, whether the grant of damages and attorneys. Kasi pinapabayad ng daños perjuicios si Mary Ann, malaki-laki ha, pati reimbursement ng attorney's fees. Itong sabi ng Supreme Court. Yung act daw ni Mary Ann of inducing, no? Inducing her two trusting old relatives, no? Tatanda naman yung mga tita-tito mo, purporting to be a deed of sale so that the certificate of titles of their properties could be transferred in her name para malipat sa pangalan niya. Fraudulent act daw yun siya. Pangloloko. Clearly. So therefore, he is liable, she is liable for damages, no? Kaya ang exemplary damages rightfully imposed, no? In order para sabi ng court, hindi mo na uulitin ito. At saka mga taong na gustong gumawa nito is uh, to prevent them from committing such acts of fraud. So malaking damages plus attorney's fees, pinabayaran po siya. Alright. So, yun po ang kaso ni Mary Ann Dehega Inamarga versus Selenia Alano in connection with the blank paper signature. Okay. Signature <laughs> on a blank paper. No, that's it. So, but uh, I would like to add, no, although hindi part sa case, no, in my opinion, kasi um, aside from the fact na, of course, di, imagine ano ang <laughs> mabayaran ni, ni Mary Ann, no, iyak na siya tuloy, uh, bayad siya ng uh, daños perjuicio, uh, damages, uh, expenses, cost of the suit, attorney's fees, ang laki yan, no? Although nga tutubusin sa kanya, pero I believe that the damages, expense, attorney's fees was more than the amount, no, that uh, they will, uh, uh, that she will spend talaga in favor of Selenia Alano et al., no? Tapos, uh, what's, what's, uh, uh, kung meron pang nangyari na criminal case action, pwede po makulong si, si Mary Ann dito, no? May kulong provision ito under the Revised Penal Code for falsification of public documents. Ayan. So, marami kang, marami kang sasagutin niya, no? So, uh, in doing these things, this dastardly act, this fraudulent act, it's a machinations to deceive other people, pangloloko po. Meron always pong consequences. The long arm of the law will strike you and will grab you and will get you and will hit you. Alright? So, Ah, maraming salamat po at sana may natutunan kayo sa ating video lecture. I will see you again next time. Stay tuned always.